POGO, bad word yan ngayon. Napakasama ng reputasyon. Pag sinabing POGO, agad na iniisip, pugad ng lahat ng klase ng kasamaan. Hindi lang sugalan, kundi scamming at hacking, sex at child trafficking, illegal immigration at espionage at kung ano-ano pang kabulastugan. Ang masakit, hindi mga Pinoy ang may pakana nito. Karamihan ay mga Chinese na nambibiktima ng kapwa nila Chinese sa tulong ng mga kurakot sa ating gobyerno. At syempre, biktima rin ng kapwa natin Pinoy na madalas nahuhulog sa kanilang mga patibong. Sa sama ng reputasyon ng mga POGO, nakapagtatakang pinagdedebatihan pa kung dapat ba itong ganap na ipagbawal. Oo't may mga lisensyado o legal daw na POGO na naghahatid ng dagdag kita sa kaban ng bayan. Pero ang tanong, sulit ba ang kaakibat na laganap ng krimeng dala ng mga iligal na ito na tila naman hindi makontrol ng mga ahensya ng gobyerno? Narito ang singko minutong report ni Ria Fernandez.
Yan POGO na yan, malinis yan. Laro yan para lang sa kabila. But it employs something like twenty thousand dito sa Maynila.
Mahigpit na ipinagbabawal sa China ang pagsusugal kaya rito sila sa Pilipinas tumawid at namuhunan. Nakalikha ito ng libo-libong trabaho at nakadagdag kita sa kaban ng gobyerno. Pero marami ang nananawagan sa total ban ng POGO. May kapalit pala ang akala ng iba na swerte. Ang mga POGO hub kasi hindi lang nagkanlong ng mga kriminal at pugante, naging crime hub na rin para sa human trafficking, prostitusyon, kidnapping, torture at iba't ibang klase ng scam.
We're receiving a lot of videos, people being tortured, people that were being killed, mga missing persons na hinahanap ng mga iba't ibang embassy sa amin.
Love scam, cryptocurrency scam, ilan lamang yan sa ipinagawa kay Sharon, hindi niya tunay na pangalan, isang Chinese national na nagtrabaho sa POGO.
She said before she come to the company, she doesn't know the work. But after one week, she knows they did scam. She doesn't want to work there. Then the management take her to another room, let her see they beat another people, and told her, if you doesn't want to work, we will beat you like them.
Nakapasok sa Pilipinas ang mga tulad ni Sharon, gayong wala silang valid na work permits. Turista lamang siya na inalok ng trabaho ng kababayang Chinese national. Dahil umano sa pakikipagsabwatan ng mga tiwaling immigration official at thirty-day tourist visa upon arrival scheme ng gobyerno, maraming Chinese national at iba pang dayuhan ang nakapasok para magtrabaho sa mga POGO kahit walang valid na work permit. Ang masaklap, hindi lang sila empleyado, kundi mga kriminal na sanay sa iligal na aktibidad.
Marami sa mga pumapasok, may mga criminal record. Meron na palang mga warrant of arrest sa ibang lugar. So, well, hindi naman na-check. Kumbaga, binuksan natin yung pintuan for criminal syndicates to come here and use our country as their playground for criminal activities.
Ang lahat ng ito nakalusot kahit isa sa pangunahing requirement ng Labor Department para magtrabaho sa POGO ay wala ka dapat derogatory record.
Kaya yung mga nag-a-apply ng legal, papasok dito, pero pupunta naman sa illegal. So, ganun yung nagiging cycle.
Ang online casino operators na nabigyan ng permit, inabuso ang lisensya. Ang iba, nag-ooperate kahit paso na ang permit at hindi lang online gambling at casino ang ibinigay na serbisyo.
May mga rooms doon kung saan ginagawa nila yung mga online sexual uh, streaming nila.
Ang mga computer na dating gamit sa online gambling parang binalasa para gamitin naman sa pambubudol tulad ng love scam at cryptocurrency scam. At sure win na sideline nila ay ang kidnap for ransom na madalas Chinese din ang biktima. Sa datos ng Philippine National Police o P N P, mahigit apat na libong POGO-related victims na ang naitatala mula noong twenty seventeen hanggang twenty twenty-three.
Hindi rin natin pwedeng isakripisyo naman sa kabilang banda yung peace and order natin.
Sa kabila ng mga kontrobersya, mistulang pinabango ang dating pangalan ng POGO noong nakaraang taon at tinawag na Internet Gaming Licensees ng PAGCOR. Pero hindi nito naikubli ang singaw ng pagiging crime hub. Pero animoy hindi ito nabantayan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. Gusto pa rin nilang magpatuloy ang operasyon ng POGO kahit wala pa sa isang porsyento ang ambag nila sa ating gross domestic product o G D P at hindi naman nasusunod ang napag-usapang kita mula sa kanila. three point nine billion pesos lamang ang nakolekta kumpara sa twenty-eight point seven billion pesos na projected tax collection noong twenty twenty-one at eight point eight billion pesos lamang sa halip na thirty-two billion pesos na dapat koleksyon noong twenty twenty-two.
Once na tinanggal mo ng lisensya, bigla mong huhulihin lahat yung mga yan. Anong kaso naman?
Sa harap ng mga kontrobersya at krimeng iniuugnay sa mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO, may sapat pa bang rason para magpatuloy ang kanilang operasyon? O dapat na nga bang mag-alsabalutan sila sa Pilipinas? May mga nakahaing panukalang batas ngayon sa Kamara at Senado para sa total ban ng POGO. Pero para kay Pangulong Bongbong Marcos, wala pang sapat na dahilan para iatras ang baraha.
Ako, si Ria Fernandez, at dyan nagtatapos ang singko Minutong Paliwanagan.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.